Labas na muna. Oh, ay, marunong na. Sanay na sila. Yung, oh, may itlog na. May itlog ng dalawa. Ano to? African Black Eagle. Home sweet home, mga farmer. Ayan, naku, namiss ko ang aking mga kalapati. Hindi pa ako pumasok kasi anong oras na po ako nakauwi kahapon. Magpadilim na din naman. So, ayan, namiss ko mga yan. At tama-tama ang ating man naman palang loftman <laughs> ay nasa outing. Kaya wala tayong loftman ngayon. Tama-tama ang dating ko, mga ka-farmer. So, ayan. Ako, marami po tayong updates na gagawin. Pero bago yan, dito muna tayo sa ating loft. Papasukin ko rin. Meron tayong konting disgrasya. <laughs> Medyo tinamaan ng coccidia ata, mga farmer. Medyo nagtae ng green. So, medyo yun ang isa sa mga inaano ko pa kung paano ko maagapan. So far, okay pa din. Ganun talaga ang buhay. Laban lang. So, ayun, meron po tayong casualty ata dalawa. Mga inakay. So, ganun talaga. Tapos, ano ba? Tubig natin, bumaba na naman yata. Kailangan natin. Ha? Ay, wala po. Di ako nakapagpabili. Eh, di nakabili. Ayan. Yan o. At bisitahin muna natin yung ating mga ano, mga kalapate, mga farmer. Baka magparonda rin tayo. Ayan. Yung kailangan ko magpatubig uli, mga ka-farmer. Oh, bumaba naman. One week silang hindi nagpatubig niya. Siguro, one week. Ay, malalaki na pala itong ating tatlong pachoy-choy ah. Ayan, mga ka-farmer. Hello, good morning. Good morning kayo sa inyo. Na-miss yung papa. Ah, ronda muna kayo. Na? Magronda kayo mga bugoy. Uy, mayroong ano oh. Yung pilay-pilay pa nasa labas, pambihira. Kaya pumasok. Oh, labas, labas, labas. Labas na muna. Oh, ay, marunong na. Sanay na sila. Marunong na. Oh, sige. Medyo ano tayo ngayon? Medyo hectic. May mga bagong pisa daw, mga farmer. Ayan. Meron tayong mga bagong pisa. Ah, itubig pa, okay. Oh, may mga, ayun, may nangitlog dito. Aro. <laughs> Ah, dapat talaga naglalagay ng pugad. Hindi ko alam kung ito meron na. Oh, meron na din to. Oh, wala. Hindi sila nag ano dito ah. Nagpugad kasi may umaangkin diyan eh. Farmer. Ayoko naman gamitin yung ano. Ayoko naman gamitin yung itong widow. Shh.
Ang laki na nun ah. Ro, wala pang singsing to. Grabe, ang laki na kaagad. Isang linggo, wala pang singsing to. Tamang-tama, masisingsingan natin. Dahil yung ipot ha. Oh, sisingsingan natin yan. Ano bang ilalagay natin na singsing dito? Titingnan natin. Lang, may mga itlog na ito eh. Ito may papisa na din. Oh, yung pisa na din pala. Sana dalawa. Ay, isa, dalawa. Very good. Dalawa. Ito, sigurado lalagyan natin yan ng ano, yung singsing na sinali kasi tayo sa <laughs> Battle of the Champions daw. O, sabi ko, sige, bigyan lang yan natin yung imbrek ng ano. Tapos, ito, yung cartus. Sana, may pisa din to dahil medyo pangmalakasan din ang ano nito eh. Bilib din ako sa magiging ano nito. Malakas yan mga ka-farmer. Malakas yan, malakas. Ito sana, pwede rin natin lagyan to. Di ko lang po alam kung... Ay! Diba? So, ang pisa. Yung mga napisa ito, sana may itlog na uli. Wala pa din. Lalagay tayo ng dayami. Kulang tayo sa dayami. Ay, may pisa na din. Papisa na rin uli. Ito na pala yung dalawa nating inakay. Very good na kayo ha. Oh, tanggalin na natin yung ipot. So, pwede nang iwala yan. Ito, nangitlog ka na ba? Yung, oh, may itlog na. May itlog ng dalawa. Ano to? African Black Eagle. Yan. At yung, asan kaya yung Black Eagle? Nasaan? Nasaan yung kasama niya? Hanapin natin mamaya yan. Ayan na. Inano ko lang muna si Tito Charles Domingo. Ayan, pumunta po sila at order ng lechon. Ayan, maraming marami po salamat sa inyo. Sa walang sawang suporta. Ayan. Tapos tayo man po ay magpapakain na mga ka-farmer. Ayan. Halo na tayo ng pagkain. Nagpa-spray pala ako nung nakaraan. Ayan, si Jomar ang ating Loftman. Tapos ayan, nagpa-spray po tayo. Ito yung mga casualty natin, oh. Nangyari tayo ah. Yan mga ka-farm, may isang breeder na nadali. Ito, ano ba ito? BBC. Alin kaya doon? Ay. Tapos ito yung singsing na ilalagay natin. Ayan ah. Double band.
Yung tatlong inakay natin, pwede na sigurong ihalo yun ah. Doon sa bago natin, kabilang flyer section. Tugutom na yung mga breeder natin. Yung mga breeder natin parang dumami. <laughs> Parang dumami yung ating breeders ah. Kumusta na kaya ito? May nililimliman silang isang itlog dito. Hindi ko alam kung oh, wala pa rin. Ayaw pa rin talaga. Hindi nila itlog ito mga ka-farmer. Hindi ko lang alam. Yan, experiment yan. Tingnan natin kung mapipisa nila, maalagaan nila. Kasi wala siyang pigeon milk. Di ba? Wala siyang pigeon milk eh. Eto, meron na din pala. Ayan oh. Oh. Hala, hala, hala. Nakapaa ka pa. Daming ipot niya. Nalalagot ka. Oh, ipot. Ha. Ha. Oh.
Dami pupo.
Oh.
Dami naman.
Andito tong walis. Ayan, nakapagsingsing na tayo mga ka-farmer. At mukhang pwede na nating walay si Poknat. Kumusta na Poknat? Oh, pagaling na siya. Okay na si Pox. Mali mo, manalo ka pa, mapangalanan ka Poknat, di ba? Okay na po yan si Poknat. Ito, nag-ano na rin pala tayo. May tatlo tayong siningsingan. Yun lang, ginamit ko uli yung singsing nung natepok. Binura ko na lang, nirecord ko, died. Tapos eh, pinalitan ko na. Sayang din yung singsing mga ka-farmer kasi ganoon din naman eh. Gagamitin din naman natin yan. Yun nga lang, na-record ko na patay na yung ano, yung una nating nilagyan. Tapos, ayan. Lagyan natin ng gamot itong dito. Nako, tinatambayan pala ito dito. Oh, ayan pa ang mga tambay natin. <laughs> Diligin natin mga farmer. Kalimutan ko ibilin kay Jobs. Mamaya magpapadilig din ako ng papaya. Ay, papaya kalamansi. Doon sa may, ano, dito sa may side. Gabi po na ang El Nino. So, ngayon, starts na ng matinding El Nino. Kaya, Ano na tayo? Kailangan na nating maging mapagmatyag. Ayan. Binubuksan ko lang yan kasi yung iba yun ano sila. Ronda-ronda. Ayan. Pwede na nga ako mag-training mga ka-farmer. Ano kaya isisingit sa schedule? <laughs> Mahirap magsingit sa schedule, ano? Hirap isingit. Ganda sana kasi ako yung magti-train talaga para at least ano natin, norte. Pwede na tayong sumali eh. Kaya nga yung mga pipiliin ko pa po dyan, kailangan syempre makita ko healthy healthy na sila, saka natin sila iti-training. Kasi kailangan talaga ng magandang pangangatawan. Oh, ano na ba? Oh, balikan natin ang ating mga ibon mga ka-farmer. Ayan. Oh, nakakulong ka, dude. Baba ka dun. <laughs> Pumasok siya. Ayan oh. Medyo nakanganga ito ah. Wala namang kanker, sinilip ko. Itinabi ni Jomar yan eh. Inano ko na. Kasi baka mahawa nung may isang hiniwalay ko na may baleleng. So far wala naman ng ano. Binubuksan ko na lang para gusto nilang rumonda maghapon. Open lang mga ka-farmer. Saka na tayo pero pumapasok na rin sila dito. Ayan o. Tingnan natin ano. Sarado. Magpapakain ako mamaya. Tingnan natin kung makakapasok itong mga ito. Ang hirap pala eh, ano? Napaka-challenging ng i-detect nung pag may ipot na basag. Ang bilis po. Marami na naman tayong parating na inakay. Dapat talaga mailigaw <laughs> natin. Para mabawasan. Si paring Rodel pala nanghihingi din ng ano, kalapati. Bibigyan ko din siya. Oh. Ayan, balik ako dito mga farmer. Parang mas gusto ko ito dahil ito matagal kong ginamit. Hindi gaanong nagkakasakit yung mga ibon. Hindi ko alam kung paglipat nila dito, medyo may mga nagkakasakit. Pero ayan, so far ay nagagamot tayo. Tuloy ang gamutan. Tapos ilang araw lang po tayo nawala. 1 week. Marami na tayo napapisa na naman. Yan. So ito yung dalawa nating, yan, ang dalawa, pahiwalay na din yan. Actually gusto ko nang iwala ilagay doon. Hindi pa sila bumababa. Hintayin natin bumaba.
Tapos ayan, may mga itlog. Ito yung bio pigeon, tapos yung isang yung staff bandrit, wala pa pong itlog. Pero ito yung pinares natin, African Black Eagle. Ayun yung tatay. Ayun, may dalawa ng itlog. So ibig sabihin ay maganda yung pares nila, no? Nag ano agad. Nangitlog agad. Tapos ayun, meron din dalawa doon. Yan, mamaya subukan ko maglinis para pusin ko lang yung ating <laughs> Tapos ito, nalagasan tayo ng isa doon. Dito, mayroon din atang nalagas. Kaya yung ating mga flyer na future ay ilan na lang uli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 na naman. Ah, 6 na lang na naman mga farmer. Yan, 6 na lang uli. Dahil wala na, na disgrasya. Ayan, oh. Oh, gagaling pa naman. Mukhang gigil lumipad eh. Nasaan pa isa? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meron pang isa dito. Ah, may isa. Dalawa yung red eh. Isa isang red. Ayun. So, 7 nga. Ang ganda nito oh. Tapos, pagka gumanda-ganda na at may panahon, mag-umpisa na tayo mag-training kahit magalang lang muna mga farmer. Saglit lang muna tayo ng magalang. Actually kahit dito lang pala muna, no? Ano lang muna. So yun, may bandang magalang. Siguro dalawang beses tayo bandang magalang. Pagka ano ng magalang, pwede na tayo mag-Concepcion. Dalawang beses na naman. Dalawang beses tayong babato sa Concepcion. Pag nasanay na sila, lalayo na tayo, papunta na tayo ng Tarlac. Capas naman, dalawang beses. So, aanuhin natin yan. Unti-untiin. Tapos papunta na ng Pangasinan. Sana maging okay yung mga ano natin, bagong inakay. Hindi pa pwedeng singsingan yung isa, pero yung isa nasingsingan na, nasingsingan ko na. Ito oh, mga farmer. Maganda yung ano, hindi gaanong maipot. Yung ano, pagka, mabigat, hindi pa pala itong plastic. Ano, Choy? Kaya nga muna, Choy. Ayan, itong malaki, nakasingsing na.
Ayan. Ito po yung dalawang singsing kasi. Medyo mahirap oh. Ayan oh, meron pang isang sa ilalim, yung inner ring niya. Ayan, tapos dalawa. Itong isa ay hindi pa pwede. Natanggal pa, linagay ko kanina. Bukas, try kong lagyan kasi medyo malaki itong isa oh. Pula na naman yan mga farmer ha. Pula. Tapos break na muna kayo, no? Pero kayo uli ang ating pagpaparisin. Sila uli. Tapos ito si ilan bang itlog na? Ay! Wala, bugo, kasayang ah. Wala. Nako, walang. Nako, huwag mo nang limliman, brother. Sayang ang itlog. Waste of time. Oh. Kumakalog. Kumakalog. Sayang ang ano. Sayang, sayang. Sayang ah. Ito dalawa. Ito dalawa din. Ito meron na din. Oh. Ito meron na din. May nagpugad na dito. Finally. Ayan, dalawa. Alin ba to? Alin ka? Ano nga? Ah. Pula, pula. Gulo ah. Nakakalito pag colony ah. Ang gusto ko lang kasi sa colony ay yung breeder mo hindi stress. Ayan oh, nakakaano sila. Nakakapagpaaraw po doon. So, okay na din. Teka, papatay ako ng ilaw. Si Jomar laging iniiwan ng ilaw. <laughs> Hindi makapagpahinga, sabi ko. Kailangan papatayin talaga. Yan. Ang patayin. Mamayang gabi bulabugin ko sila. Hoy, masok kayo dito. <laughs> Loko kayo ah. Ito may tama eh. Pero pinasok ko na dun at baka mahawa ka ako. Bagay, may mga bakuna naman na yan. Sarado na natin. Tingnan natin kung papasok itong mga nasa labas. So ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang. At mamaya, try natin maglinis. Tingnan natin sa breeder. Maglilinis tayo. Ayan. Ako pala.
Yung pulang yon, napunta dito, nagtataka ako, buti na lang, kilala ko yung mga kalapati eh. Pupunta dito ka, doon ka sa kabila. Kasi yun yung mga bago nating walay, lahat po doon sa kabilang flyers yun. Dalawa yon, dalawang, kumbaga lahat yun bagong pisa doon ko linalagay. Dito yung mga galing doon sa lumang loft. Patay natin yan. Magpagpahinga naman sila. So ito, bigyan pa natin ng mga ilang araw mga ka-farmer. Makain naman ng ano, pellet lang muna ang pinakakain ko. Pero mas gusto na rin nila yung mga grains. Mas gusto na rin po nila yung grains. So ayan mga ka-farmer, maraming maraming pong salamat. At natuyo ang ating <laughs> ayan. Tingnan natin kung papasok sila mamaya. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Buti na lang, nakaano na rin tayo at namiss ko ang aking mga kalapati. Ayan o. Kaninang umaga nagpaparonda ako. Oh, di masaya uli.